Paano gamitin ang Konek to Card sa pagbayad ng weekly hulog? Dito sa video na to, hindi nyo na kailangang pumunta sa inyong mga card bank agent dahil dito kayo na mismo ang magbabayad ng inyong weekly hulog sa inyong loan, insurance, and savings. So makakatipid na po kayo sa oras kasi anytime, anywhere, pwede po kayong magbayad ng inyong mga weekly dues. Mag-login sa inyong Konek to Card app. For example, for the balance inquiry, i-click etong balance inquiry and then input ang M PIN. Kung magbabayad naman, i-click etong client initiated payment. And then, lalabas na po kung magkano ang amount na kailangan nyong bayaran. I-click ang account number and then kung magkano ang ibabayad mo. I-enter ulit ang inyong mobile PIN. After entering the correct PIN, lalabas na po ang receipt. So makikita nyo po, uh, payment successful, kung magkano yung binayad, kung magkano yung remaining balance ng inyong card bank account. Pwede nyong screenshot na lang ang receipt na to or kung hindi naman, automatic naman po yan na magre-reflect sa inyong card bank account. Thank you.
Hold up.